Sa gitna ng papalapit na panahon ng tag-ulan, muling nauungkat ang pangamba ng publiko.
Look at this chart. Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced.
Handa ba talaga ang bansa sa mga pagbaha?
We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
Sa isang pulong ng komite sa Kongreso, umalingawngaw ang mga tanong tungkol sa isang bagong kontrobersya, ang umano'y anomalya sa flood control funds.
This is blatant corruption. Look at this chart.
Tahimik na nakikinig ang mga mamamahayag habang isa-isang naglabas ng dokumento ang mga mambabatas.
Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced. We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
Nakasaad doon ang mga proyektong dapat sana'y nagtatayo ng mas matibay na drainage, mas malalapad na estero at mas epektibong water diversion system.
This is blatant corruption. Look at this chart.
Pero imbes na proteksyon, tila mga anino ng pagdududa ang nakita.
Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced. We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
Presyo raw na lampas sa market value, bidding na tila iisa lang ang totoong lumalahok, at kontratang mabilis na naaprubahan kahit hindi pa kumpleto ang requirements.
This is blatant corruption. Look at this chart. Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced.
Hindi pwedeng palampasin ito, sabi ng isang mambabatas habang tinuturo ang dokumentong hawak.
We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
Baka maging bagong Pharmally scandal na naman tayo kung hindi natin susuriing mabuti.
This is blatant corruption.
Napatigil ang lahat. Ang salitang bagong Pharmally ay sapat na para magdulot ng kaba at interes.
Look at this chart. Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced.
Marami ang nakakaalala sa kontrobersyang iyon at ayaw na itong maulit, lalo na sa panahon kung kailan ang baha ay hindi lang abala, kundi banta sa buhay.
We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods. This is blatant corruption.
Sa labas ng bulwagan, may mga residenteng dumalo bilang mga obserbador.
Look at this chart. Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced.
Isa sa kanila si Mang Julio, sixty-two, na taon-taon ay lumulusong sa baha tuwing tag-ulan.
We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
Paulit-ulit na lang, sabi niya, dapat may hustisya. Ang budget para sa proteksyon namin dapat mapunta talaga sa proyekto, hindi sa bulsa.
This is blatant corruption. Look at this chart.
Habang nagpapatuloy ang pagdinig, naghahanda naman ang iba pang ahensya para ipresenta ang kanilang panig.
Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced. We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
May ilan nang nagbigay ng pahayag na legal at maayos ang proseso at handa raw silang magbigay ng kumpletong detalye.
This is blatant corruption.
Ngunit kahit may paliwanag, hindi maalis ang pangamba ng publiko.
Look at this chart. Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced.
Lalo na't nakasalalay dito ang seguridad ng libo-libong pamilya.
We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.
Sa pagtatapos ng araw, iisa ang malinaw, mananatiling mainit ang mata ng taumbayan sa investigasyon.
This is blatant corruption.
At tulad ng agos ng tubig na hindi mapigilan, ang paghahanap sa katotohanan ay tuloy-tuloy hanggang matukoy kung may totoong pagkukulang o kung ito ba'y isa na namang kontrobersyang dapat bantayan ng sambayanan.
Look at this chart. Billions of pesos allocated, yet the projects remain unfinished and overpriced. We demand accountability for these overpriced contracts while our countrymen suffer from the floods.